Hi guys. Um akong kuanon guys, akong eh butang dinhi ang akong balanghoy. Ang balanghoy nga, yung balanghoy nga itanumay guys ba? Kay nakakuan man guys na may nanghatag og itanumay. So, gi-invite me nga nag-harvest sila sa ilang balanghoy. Karon gusto ko magtanom. Unya kay pa-winter naman mi guys. Pa-winter na, tugnaw na gyud guys. Kaya di na ako ni siya matanom sa dito sa akong garden. So ang akong buhaton, nagbutang kog soil dinha una. Unya gibutangan na dayon nako siya og kaning oh, kaning kuan sa kahoy sa balanghoy para dira siya mogamot. Unya guys, tabunan na pud nato ni siya og soil. Tabunan nato siya og soil. Unya butangan na pud siya og ganon. Wala mo koy box. Uh, nag-search lang ko ba guys kung unsaon bitaw guys kay kuan. Di lang nako ni siya mulag tubig. Kay na nagingnan ko nga humulan daw og tubig para mogamot siya. Unya pag kuan na, pag spring na, pwede na siya, ah, kung wala na frost, pwede na siya i-transfer sa garden. Dito sa yuta. Pero akong buhaton, anin lang ni siya guys. Kay nagtanom naman ko good ko guys. Nagtanom na ko guys. Pila na to ka buwan? Two months naman siguro. Ay, wala man wala man ipakita eh. Nya siyempre no. Pa-winter na mi. Alangan tugnaw na, di na jud pakita. So ana lang siya guys, ana lang siya guys. Unya, butang na butangan na pud si babaw para kung mogamot siya guys, kung motubo siya di maayo kung motubo siya. Ana lang siya guys. Ingon ani day ang pagkuan, pag-preserve. So nya kuan man guys, naman pud ni taklob nga kuan styrofoam. So takloban nato ni, ay pwede ra ni nako isulod sa kuan guys, sa storage. Butang lang nako ni dito sa storage. Pwede pa siya takloban dinhi pag magtugnaw. Pero init ba ni? Mainit ba ni styrofoam? Pila pa siya kabulan dinhi guys. Um, mag six months pa kayang winter. Six months ang winter. So igo-igo pud guys na sa diri. Gitaguan. Oh, see. Pwede lang pud ning kaning iyang kuan. So ni kaning Iyang soil. Ibutang ra pud nato dito sa garden. Alanganin man siya put doon guys. Uy, ana na lang na. Alanganin siya put doon. Gamay na kayo siya kung putlon. Pwede gihapon gamay. So ana. So yun guys, nya tabunan na pud na siya og kuan kanang soil. Mao na siya guys unya. Tabunan nato oh. Mm. Yun na guys. Ganito lang pala to. Tabunan pa nako ni siya din eh. Butangan pa nato siya og soil. So ganun lang pala guys, no? Pag nandito ka sa nandito ka sa lugar na mag mag ano mag-winter, ganito pala ang gagawin. Para pag summer na guys, i-transfer na siya sa lupa, i-transfer na mag ano na to, maggamot. So yun. Nakagawa na tayo ng paraan. Nya guys, masarap siya na ano, na kamuting kahoy or balanghoy. Lami gid guys guys, kanang pughad bitaw, labo, pughad o labo, unsa na sa Tagalog. Unya kuan kanang lami bisan laglong agon siya, lami pud siya budburon, sumanon. Sumanon kanang mahimog suman guys ba. So yun guys, mana atong nagawa karon guys. Unya ato nang dugangan og soil, ug kanang kuan soil. Unsa man soil ha? Lupa. Dagdagan natin siya ng lupa guys. O guys, dinhi ra tataman guys. Daghan ka sa, daghan kayong salamat sa inyong suporta guys ha. O sa sunod na pud nga higayon. Bye bye.